Mahal natin ang Diyos at meron tayong lubos na paggalang sa Kanya. Pero bakit may mga pagkakataon na tila disappointed tayo sa Diyos? At tama ba na maramdaman ito? Ang disappointment ay nararanasan kapag ang mga inaasahan, inaasam at gusto nating mangyari ay hindi nangyari ayon sa ating paraan at panahon. Maraming bagay at tao ang nagdudulot sa atin ng disappointment mula sa mga simpleng bagay kagaya ng online transaction. Eh makikita natin ang mga disappointments ng tao. Nandyan yung masamang rating na ibibigay sa seller kapag hindi satisfied. Meron pa ngang ipopost pa ang sama ng loob sa social media para sa ikasisira ng seller. Pero paano na kung sa Diyos ka na-disappoint? Unawain natin ang ilang bagay. Ang disappointment natin sa Diyos ay bunga ng ating pagpupumilit na mag-adjust ang Diyos sa gusto natin, sa hiling natin, sa inaasam natin, sa pamamaraan natin at maging sa kapanahunan o timing natin. Na kapag hindi nangyari sang-ayon sa ating gusto, ayun na nga, disappointed tayo. Minsan gusto nating kumilos ang Diyos upang solusyonan ang problema natin pero tila tahimik siya at hindi kumikilos. Minsan naman may hinihiling tayo na sana wag mangyari tapos nangyayari. May mga pagkakataon na yung ayaw natin ang nangyayari, tapos yung gusto naman natin ang hindi nangyayari. May mga taong nahihirapang i-reconcile ang mga pangyayari lalo na kung masakit at malungkot, at ang katotohanan ang Diyos ay pag-ibig. Kadalasan, ang sukatan natin ng pag-ibig ng Diyos ay ang ating nararanasan o yung mga nagaganap sa ating buhay. Nakasentro sa ating nakikitang nararapat na gawin ng Diyos at naaakmang tanggapin bilang nagtitiwala sa Kanya. Totoong hindi lahat ng bagay ay madaling ipaliwanag o kayang tugunan ng paliwanag. Mahalagang alalahanin na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagbabago anuman ang pagdadaanan ng tao. Ang pagiging in control ng Diyos o ang kanyang sovereignty ay hindi din nababawasan anuman ang ating sitwasyon. Ang Diyos ay may mas mataas na pag-iisip at may mas higit na kaparaanan sa atin. Upang maiwasan ang disappointment sa Diyos, kailangan nating magpasakop sa kanyang kalooban at kilalanin ang kanyang soberenya o sovereignty sa ating buhay at panghawakan ang katotohanan ang Diyos nga ay pag-ibig. Mahalaga din palaging tandaan na may mga bagay at pangyayari talaga na hindi abot ng ating kaunawaan. Kaya ang pagtitiwala sa Diyos ng lubusan ay talagang kailangan. Sa Aklat ng Panaghoy, sa Lumang Tipan ay matatagpuan ang napakalungkot na mga pangyayari. Subalit mapapansin ang tugon na nararapat sa ganoong mga sitwasyon. Ang sabi ng Bible, araw-araw ay pinapakita niya ang kanyang habag. Dakila ang katapatan ng Panginoon. Kaya sinasabi ko sa aking sarili, ang Panginoon ang lahat para sa akin, kaya sa Kanya ako nagtitiwala.
Huwag mong hayaan na ang sitwasyon ang magdikta ng pagkaunawa mo sa pag-ibig ng Diyos. Sa halip, gamitin mo mga katotohanang nakasaad sa Biblia tungkol sa Diyos na siyang tumulong sa iyong unawain ang sitwasyon mo. Laging bago ang habag ng Diyos. Magtiwala ka sa Kanya at asa ka pa.